Ilan taon ka na?
Ah, hulaan mo siyempre.
sixty?
Bro, sixty? Grabe naman yan, sir.
Oh.
Bakit sixty agad?
Alam mo, live streamer ako, pahulain mo ko. Gusto mo, gulaan tayo dito hanggang magdamag, oh.
Sige na, mm, mm, twenty-five lang. Bawasan mo ng ten. Ay, thank you, Lord.
Oh guys, ha, thirty-seven years old, medyo layat na to.
Grabe. Si sir naman, dito. Ito naman si sir, sexy pa naman.
<laughs> Umupo ka, umupo ka, umupo ka.
Gra- grabe ka, ano pa to?
Ay, anong hanap mo dito sa live two point zero?
Kagaya mo, siyempre. Yung kakain ba?
Yung?
Yung kakain.
Ang kakain. Ang kilay niya, oh.
Kakain, good. Ano ba kinakain?
Hmm.
Ito ba yan si sir, oy?
Ingron.
Ayoko na, sir. Ay, ano. Kaunon ba? Kainin tayo ba?
May ingron. May ingron ka?
Ayoko. Wala din.
Meron? Ha?
Wala. Wala.
Gusto ko kasi yung may mga ingron.
Diyos kay ate, sir, katagal ng ipunin.
Hmm. Para unang bukas, baho agad.
Takpan ko lang, sir, ha? Kaya wala yung ngipin ko ba? Naubos. Naubos yung dulo.
Mas maganda kasi yung may ingron eh. Kasi pag ayaw mo kasi i-target yung gitna, unahin mo yung gilid-gilid.
Ay, ayaw ko nun, sir. Hala. Ang iba nun, sir, pag ingrown agad, kailangan gitna.
Ha?
Kailangan gitna agad.
Nandun kasi yung gilid sa gilid. Doon banda sa may ingron.
Paano kung wala nang ingrown?
Di, daliri mo na lang. <laughs>
Grabe naman. Hindi nga ako marunong nun, sir, magkamay. Gusto ko nga kinakain kasi ten years lang walang kumakain. Alam mo ba yun?
Hmm. Alam mo kung bakit walang kumakain?
Mm.
Matigas eh. Naubos na ang ngipin mo.
Sir, sa collagen niya naubos, kasalanan yun nung ex ko.
Bakit?
Siyempre, nagko-collagen ako.
Tapos?
Collagen ng Pakistan, siyempre, sir, yun talaga yung pampabata namin. Kaya nga kami mukhang twenty-five.
Hindi ba? Sige, bago ang lahat. Pwede ba kiusap?
Yes. Ngipin.
Bigyan mo ko ng isang magandang ngiti. Smile. <laughs>
Ayaw. Sir, ayaw na, sir, lain mo lang, sir, hilingin mo. Hilingin mo lahat, wag lang yung ngiti ko, sir. Mahirap may ngiti, uy. Paano yun?
Parang hirap na hirap ka magsalita, no? <laughs>
Aakyat ako ulit next pag buo na yung ngipin ko. Pero January pa yun, sir. Dili karon.
Sige. Bago kita hanapan, may challenge ako sa'yo.
Oh.
Sabi mo na, Shishumishi.
Ang hira. Shush. Ano? Ano? Isa pa. Dali na.
Sabi mo na, sabi mo na, Shishumishi.
Mm, uh, si Shumishi. Oh, nakawa ko, nakuha ko yun ha.
<laughs> Shishumishi.
Hindi labas ang ngipin. Si Shumishi. Oh.
Mm.
Na, wala talaga si Sir.
Ah, nakapasa ka sa unang pagsubok. Last na lang, okay lang?
Alo, kadaghan ba yan, sir?
Isa na lang. Tayo mo.
Sige nga.
Sumipol nga.
Sisipol talaga? Alam mo, wala nang ngipin, tapos pasipulin mo ako na ano ba yan?
Eh di, sampo lang.
Kahirap ng challenge mo.
Oh, mahirap ba?
May galit ka yata sa akin ba?
Uy, nakangiti nga ako tapos magalit ako sa'yo.
Gwapo ka lang eh.
Grabe daw yung magalit. Sige, sipol lang, sipol.
Eh, pasipulin mo tapos ang ngipin. Hirap na hirap nga ako magsalita. Pinipigilan mo nga, oh, hindi makita ba?
Hindi, kasi dito natin malalaman na kayang sumipol kahit walang ngipin, ganun. Sample. One, two, three, go.
Hindi talaga, hindi talaga tutunog, sir. Mahirap.
Malay mo to.
Wala talaga, sir. Hangin. Ito may, ikaw, ikaw may kasalanan nito. Pinahangin mo lang. Wala. Mahirap, sir. Hindi talaga.
<laughs>
Na, o, ayun. Sus, may lumabas. Kunti lang. O, di ba?
Hindi. Hindi talaga kaya?
Hindi. Wala nga. Mm.
Hmm. Sige. Sige, formal tayo. twenty-seven years old, ilan po anak?
forty-seven. Ay, thirty-seven, sir. Grabe naman po ng twenty-seven.
Ah, thirty-seven.
Uy, baka mademanda tayo ng anak ko.
Hindi kasi ma hindi ka pa kasi ano, mukhang thirty-seven.
twenty. <clears throat> Siyempre, nag-filter ko, be. Tanggalin yung filter natin.
Hmm, tanggalin mo be?
Be, sandali muna. Paano ba magtanggal? Sus ko, baka matakot sila sa akin.
Hmm. <laughs>
Ayan, tinanggal ko na yung filter. Ano, ibalik ko. Ay, sa si sir. Oy, ang daming manonood. Sikat na sikat ka. Tapos tinanggal mo yung filter. Ayaw tanggalin. Huwag mong tanggalin.
Ah, sige. Paano siya?
Huwag ka lum- Sir, hindi pwedeng tanggalin yung filter ha. Kaya maraming nanood. O, kita mong famous ka. Tapos tatanggalin mo yung filter. Huwag naman, sir.
Hmm, sige.
Para may artista naman.
Sige, ma'am. Ah, thirty-seven years old, totoo bang lima ang anak mo?
Anim, sir. Anim. Grabe ka, sir. Pinatay mo na yung isa. Huwag naman. Anim.
<laughs> Sorry.
Marami pang lalabas na sa pultahan pero pinipigil.
<laughs> Sabi mo lima. <laughs> Hindi ko, wala akong kasalanan doon.
Ha?
Pinatay ko doon yung isa.
Pinatay mo na yung isa. Anim, sir. Marami pang lalabas nasa gilid pa.
Anim. Oo. So, ano ba yung uh, hinahanap mo talaga sa isang lalaki?
Yung kumakain nga, sir. Kumakain.
<laughs> Wow talaga to. <laughs> Ah, sige. Ah, anong tawag sa inyo ng ano? Tricycle?
Tricycle.
Sidecar.
Tricycle.
Sidecar.
<laughs>
Hindi, nakakantor ko eh.
Sir, ilang taon ka na?
Hi po.
thirty-five.
Okay na to, ma'am?
Murag dili na mukhaon ay di ko.
Oh?
Isura ay. Isura po na na ay.
<laughs>
Ayaw pag ganyan kay alam ko yung ngipin mo buo, wag mo ipakita.
Oh.
Oh, tingnan mo, binaba na sa ngipin ay.
Ilan ko ang surprise ko niya, ba?
Ayaw ko niyan, tingnan mo may pustiso. Paano kung kinain ako maiwan doon?
Ang ka nang nasa kanila, hindi ang niya ito.
Gago.
Oh. Grabe ka.
Mahirap, mahirap yung totoo.
Da, dapat, dapat nangutana ka kung, kung kakain ako.
Palit sa picture, di makita ko.
Eh, si sir nga, nagtatanong nga ako kung kumakain ka ba?
Dili.
Yung durog na, yung ano na, yung basag ng bibingka, kumakain ka?
Oh? Hindi nga, di, di nga kumakain.
Para sa mga kayo, wala kang ngipin.
Sige, ako na lang ang kakain.
Walang ngipin yan eh.
Kung ayaw.
<laughs>
Di ikaw na?
Siyempre, ako na talaga.
Yeah.
Oo.
Oo.
Katilaw yung kag kinaon ng Bisaya na magkana yung mata diri mo, mo di na dyan na mobalik.
Ganyan lang yan.
No?
Ay, pa Tagalog eh, Bisaya man ka. Tagalog pa ka?
Ito nga ni mo eh.
Bisaya gani ko no, kamao ko.
Oo. Taga asa di ka?
Magtagalog kayo kasi hindi nakaintindi ang viewers natin.
Ah, sige. Taga sa, taga, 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 taga asa ka?
Nagtatagalog ka man.
Ano
Ganun ba?
Taga-amo.
gini ya,
Taga-amin.
Ha? Sana all, taga, taga inyo.
Taga-amin. Eh, siyempre, alam nga taga inyo.
upo gini bago pang mata.
Wala pa galing ka nang uyab.
Duha gini na. Ikaduha gini nagsuka pod.
Nanguyab ako?
Dili ka kapatutok, sir. Ayaw diya sa kausap mo.
Wala akong nanguyab.
Sa tao na nimong kausap. Alisin mo muna yung kausap mo dyan. Palayasin mo kay magulo yan siya.
Eh, nang, wala mong nanguyab si mo, ha?
Wala discount kasi wala pa kay asawa dito.
Ngano mang wala man.
Eh, kakaakyat ko lang.
Limutan.
Tapos ganyan, nanguyab agad. Sa, ano yan?
Kabalo gini sa mga una siya.
Diba?
Ya.
Wanted sweetheart man ito, sir. So kung hindi ka, kung ayaw mo sa kanya at ayaw mo siyang ligawan, bakit ka napaakyat dito?
Kaya nga,
O tingnan mo, ikaw talaga, gusto nga maghanap ka ng panligo talaga ito. <laughs> Mauna.
di, di, siya mga siya naghahanap eh. Ako naghahanap, siya hindi ayaw eh.
Hindi, di ka magkumakain ka ba?
Ah, sige. Balik ka na lang, sir.
Yan ko.
Hindi ka kasi daw kumakain kaya ayaw niya sa'yo.
Di ba musugot si Regine mo balik ako.
Sana all.
Eh,
Yung sana all.
Lasing, lasing ka?
ano ba musugot si Regine og mobalik ko usab?
Hindi, baba na ako. Baba na ako, host.
Sige, sige, thank you. Moderator.
Bye-bye. Thank you.
Thank you for going. Thank you for going.
Thank you.
Thank you for going.
<laughs> Thank you for going.
Thank you. Thank you for going, sir. Ayos ka.
Hindi ko ganiha kay ako na kong
Oh, sabi mo.
<laughs> Thank you
pag-uwi kay
Ay, nandiyan pa pala.
for going.
Bakit hindi pa binaba? Ito, akala ko binaba. Buti, nagsalita pa naman ako.
Na. Na.
Oo. Oh. Unsa?
Mm.
Magsipol ako?
Mm.
Dili pa pwede.
Mm. Sige, be.
Ayaw lagi kayo. Wala pa karon. Huwag mo na ngayon.
Sample. Sample, be.
Sa January na, pag walang ngipin.
Sample nga ni.
Mahirap nga ni, pag walang ngipon. Hmm.
<laughs>
Ito, kaya pagpupulin ko, be. Oh.
Yun lang kailangan ko sa'yo para matuwa ako, ayaw mo.
Diba? Mahirap. Mahirap nga sumipol. Anong gagawin? Paubusin ng, hin- paubusan ng hininga. Ito, oxygen.
four thousand three hundred yung viewers.
Parang, parang, ano mo talaga, ang ano mo talaga sa akin ng horse.
Hindi.
Hoy, kin- sino ba dyan, sino ba dyan maghanap ng jowa yung kakain kahit basag na, ha? Huwag na kayo mangarap na buo kasi basag na. Kaya anim yung anak.
Mm.
Hmm. Maghanap kayo ng buo, doon kayo.
Ano yan? Basag, hindi layat?
Gra tong buhay ito, grabe ka. Grabe pagkaluyat niyan, Diyos ko. Ay, thirty-seven run eh. Nga naman, luyat man agad.
<laughs> Sorry.
Paano pagluyat?
Sorry.
Yan eh. Ganito lang ang itsura niya na. Pero hindi pa siya luyat. Buo pa siya, nakataas pa.
Oh.
Mm.
Pero nakangiwi.
Ah, syempre ka na may anak daghan ko, mangiwi jud siya. Oy, ang saon man. Oh.
Nakaganyan ba?
Oh, okay lang gahapon mangiwi.
O, o nakaganyan?
Oh, ingan na. O, tingnan mo. Hala, si sir. Siguro may experience ka na may mga anak, no? Yung anong kahibaw ka, bakit alam mo?
Ha?
Bakit alam mo?
Siyempre. Ako, siyempre ako pa. Pag nakakita, pag nakita ko yung nakangiwi, tinutuwid ko muna.
Napatay ka sa asawa mo.
Ah, na-disalign ba?